Balik na ngayong buwan ng Nobyembre ang payout ng mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps matapos sa isinagawang reassessment. Sa isinagawang DSWD Weekend Report, sinabi ni Assistant Secretary Romel Lopez na aasahang tuloy-tuloy nang muli ang pagtanggap ng payout ng mga nananatili sa listahan. Sakaling hindi man ngayong buwan ng Nobyembre, ay siguradong matatanggap na ito sa Disyembre. Anya, sa ngayon ay patuloy pang inaayos ang proseso para maibalik ang mga pangalan na dati nang natag bilang non-poor. Ang payout ay otomatikong papasok sa cash card ng mga beneficiaries sakaling mai-release.
At well, para po doon sa ating mga kababayan na kabilang po doon sa sabihin nating mapapabilang muli o mariretain sa ating 4Ps program, magtutuloy-tuloy po ang inyo pong payout. Asahan niyo po, within this month, ano, maaari na po yan or later po, eh, pinaka-late na po niya December. Ano po, maaari pong mag-payout na po yan. Sabay-sabay po ito, eh, possible within the month, doon sa mariretain po sa ating 4Ps program.